Nga, malakas nga. Bakit pagdating ito wala na?
Hello mga kamare. Galing ako sa bahay nila Wonder Family ngayon. Busy-busy sila sa paglalaptop. Tatanggalin natin yung ano, saksakan ng wifi. Tingnan natin kung ano. <laughs> Anong gagawin nila, wala silang internet. Kasi dito sila nakasaksak ng ano, nakakonect ng internet. Ayun, tatanggalin natin. Ito. Ito. Tatanggalin natin yung saksakan ng internet natin, mga kamare. <laughs> Bahala kayo dyan. <laughs> Wala kayong internet. Ayan. Tatanggalin na natin, mga kamare. Ayan. Ayan. Tanggal na. <laughs> Diba? Tingnan natin kung di sila tatayo dyan sa kinauupuan nila. Masyado silang busy eh. Kanina pa ako umaga doon. Kaso nakaharap lang sila sa laptop.
Eh? May wifi pa? May wifi ka?
Ano yun, kuya?
Ha?
Ano yun, kuya?
Meron ng wifi dyan?
Meron naman! Bakit?
Wala kami signal.
Ayun si Wonder Daddy silip. Ah?
Walang signal di.
Meron naman sa akin, kuya.
Meron?
Oo.
No, no, no.
Di ba meron naman kanina? Busy-busy nga kayo dyan mag-laptop.
Meron daw sa kanya, Bi.
Meron sa akin, ate, ang lakas. Meron sa akin ang lakas.
Malakas?
Oo.
Bakit kaya sa amin naglo-loading?
Naglo-loading ba? Check mo nga.
Kailangan pala namin i-upload yun.
Check ko sa akin. Meron naman. Oo, kausap ko kanina yung asawa ko. Ano, te? Baka nagluloko. Check nyo nga.
Wala mm? Eh.
Meron sa akin.
Inunok ko na yung wifi. Wala pa rin. Padyan na muna ako sa'yo.
Kuya? Ayan na. Ayan si Wonder Daddy. Ibalik natin yung saksakan. Pupunta siya dito. Dito. Isaksak natin ulit. Saksak natin ulit. Ayan, umilaw na. Umilaw na. <laughs> Ano yun, kuya?
May wifi sa'yo?
Meron naman!
Wala na.
Oh, meron! Tingnan nga natin.
Ayun nga, meron na.
Oh, may ilaw siya.
Ila, pwede pumasok?
Oo. Oh, kuya, sige, pasok ka lang.
Halika, bebe, pasok ka, bebe. Oo.
Bakit mahina ang lakas-lakas sa akin kanina?
Mm? Kaya nga nag-upload. Meron naman na.
Oh, nag-upload ba kayo?
Oo.
Meron. Ay, nag... Naka-green naman siya. Oh, nagbi-blink pa.
Kaya nga eh.
O, baka sa inyo lang.
Oo, sige nga.
Ay, nag-upload ba kayo, kuya?
Oo. Tapos i-check namin yung mga video.
Ay, o sige. Ang lakas-lakas naman ng signal. <laughs>
Meron na, be? Meron, malak meron na pa ng wifi.
Naglo-loading nga eh.
Naglo-loading? Check mo sa laptop. No, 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 no.
Bahala kayo dyan. <laughs> Di ba? Oh, nakailaw naman kasi ang ating internet. Oh, di ba? Ngayon, tanggalin ulit natin yung saksakan. Tanggalin ulit natin yung saksakan ko kasi umalis na si Wonder Daddy.
Oh no!
Tanggalin ulit natin. Mm, yes.
Oh no!
<laughs> Wala na namang ilaw. Oh, diba? <laughs> Masyado kasi, masyado kasi kayong busy. <laughs> Nag-upload daw sila ng mga videos nila. Kuya!
Wala ng wifi.
Ah!
Wala na signal.
Ba't paputol-putol ang wifi nyo sa akin? Ang lakas!
Tingnan mo nga.
Oo, oh, ang lakas! Nakagreen, di ba kanina? Nagbi-blink pa?
Tingnan mo nga dito. Check mo nga.
Kuya? Check ko dyan sa inyo?
Oo.
Meron naman dito ang lakas, oh!
Tingnan mo nga ito, baka, baka hindi ko alam.
Dyan sa inyo ba?
Oh, check mo nga, Tess.
Bakit sa akin? Sige, kuya! <laughs> Puntahan natin daw yung wifi nila. <laughs> Kasi sa akin naman, meron. <laughs> Kasi nga tinanggal natin yung saksakan. <laughs> Puntahan natin sila. Wala ba yung inyo, kuya?
Wala, Ate Ed.
Wala, oh, kanina.
Naglo-loading.
O bakit ang lakas naman? Di ba kuya pumunta ka kanina doon? Nagbi-blink naman yon.
Kaya nga, malakas nga. Bakit pagdating ito, wala na?
Kaya nga. Baka kaya nagluloko.
Bakit ano ba kasing pinaggagawa nyo dyan? Kanina pa kasi kayo dyan.
Kaya nga, Ate Ed, tinitingnan namin yung mga video.
O baka napagod na yung mga laptop nyo.
Hindi alam. Hindi pa to.
Masyado kasi kayo busy.
Hindi pa natin natin doon.
Tingnan, ano?
Oo, bakit sa akin ang lakas naman?
Umiilaw. Red dito eh, oh.
Wa- wala nga si... Oh, no, no internet access, be.
O, may kuryente naman. Kayo.
Tingnan mo nga mabuti yun sa ano, saksakan nyo, Ate Eds, baka ano.
Oo, di ba kuya nagbi-blink doon kanina? Tiningnan mo?
Kaya check ko nga. Oo nga.
Oo, check nyo. Kasi sa akin ang lakas eh. Kasi, busy-busy kayo dyan. Napapagod na siguro yung laptop nyo. Mag-rest din kayo, wag masyadong busy.
Eh, kailangan...
Ayan, <laughs> busy-busy sila Wonder Daddy at Wonder Mommy kasi. Puro kayo kasi laptop.
Sa, sa inyo, malakas. Ba't sa amin wala?
Oo, te, ang lakas. Pinuntahan nga ni Kuya kanina, nagbi-blink eh.
Pero tinignan mo kanina, naka-ano naman, okay naman yung saksakan.
Okay naman.
Oo. Kanina nakausap ko lang yung asawa ko, ang lakas-lakas.
Bakit sa atin? Eh, mayroon naman kaya tapos biglang nawala.
Ang lakas, di ba kuya? Galing ka kanina dyan? Oo. Ang lakas eh, di ba?
Nakapatay naman tayo.
<laughs> It's a prank! <laughs> Tinanggal ko pala yung saksakan. <laughs>
Ala!
Nakatanggal naman yung ano eh, saksakan eh.
Tinanggal ko yung saksakan. <laughs> Oo, oh, di ba?
Ate Isa.
Masyado kasi kayong busy eh.
Be.
Bakit biglang nawala? Ay, Ate Eds,
<laughs> Oo.
Ate Isa, kumanda.
humanda ka.
Tinanggal.
Humanda ka, hindi namin ito makakalimutan.
Ah, <laughs> natanggal yung saksakan eh.
Tinang, tinang, ito yung wire natin dito sa bahay, oh.
Ah.
Tinanggalan tayo ng wifi, be.
Di ba umi umiilaw naman yan kanina, di ba kuya?
Umiilaw naman to kanina eh.
<laughs>
It's talaga, oh.
It's a prank!
Ate Eds, ah. <laughs>
It's a